Mga idol, ayan mga kamaster, nakahuli tayo ng isa ngayon. Yan. Nahirapan lang akong humawak ng camera ko kasi nakalagay sa stand. So ngayon, ito na ngayon ang nahuli ko. Yan. So yan, good size siya, good size. Alright, bye. Shout out mga kamaster. Kadali naman ulit tayo. Ayan. <laughs> Dalawa na, dalawa. Kadalawan tayo. So ito yung isa. Ito yung kanina, yung una kong nahuli. Yan. Ito yung pangalawa. Alright. What's up mga idol? Ayan mga kamaster. Nakadali tayo ng isang bangus na naman. Ito. Yan. Dito lang natin nahuli sa yung hagis-hagis natin na pamansing. Wala, hagis-hagis lang ito. Yan. Master. Tatlo na. Yan naman, shout out mga kamaster. Pang-apat na, nakadali naman ito. Yan. Oh. Dugo-dugo pa. Duguan siya, hindi siya makawala sa taga ko eh kasi original yung taga natin. So yan. <laughs> Alright. Apat na, apat, apat. Mga kamaster. <clears throat> Fish on na naman, fish on, one bangus. Ito, binitin natin sa puno ng bayabas na naman. Oh, ayan. Di ba? Ayan oh, bayabas. So yun, ayan. Kitang-kita yan mga kamaster. Ah. Oh. Magapa sa mukha ko. <laughs> Ayan oh. Oh. Alright. So, panglima na to, panglima. Oh. Fish on na naman. Ito mga kamaster oh. Ayan. Uy, baka maano yung aking tansi. Yan. <clears throat> Pang-anim na yan mga kamaster. Ay ko, maano pa yung taga sa daliri ko. Oh, kala mo maano mo ah. So yun mga kamaster. Oh, panibago na naman yan. Pang-anim yan, pang-anim. Fish on na naman. Yan. Nakadali na naman tayo mga kamaster. Ito, binitin ko na naman sa bayabas. Ayan oh. Oh. Kasi ito lang talaga ang safe na kanyang pagbibitinan dahil pagka nilapag mo sa lupa, Ano eh, <clears throat> baka makabitaw siya, makapigtas. So medyo maliliit lang ang mga nahuli nating bangus. Parang bandang area na to, maliliit. Pero siguro doon sa ibang area doon, baka sakaling ano eh, malalaki ang bangus doon. So dito na lang tayo mag-stay kahit paano, kahit maliliit. Meron tayong na, yun oh. Yan. Okay. Shout out, mga kamaster. So ipakita ko sa inyo yung aking nahuli ngayong araw na to. Pero hindi pa ako tapos mamansing. So eto, kita ko sa inyo. Ba, wala akong fishnet eh, wala akong lagayan. So tinuhog ko lang sa tali. So ayan, mga kamaster, ito. So, ba? Kita niyo na, mga kamaster. <laughs> Alright. May pang-ulam na tayo. Bukas. Ngayon hanggang bukas. <laughs> Medyo marami-rami ito. So yun. Mga kamaster, dali naman tayo na fish on na naman tayo isang bangos. So ito, yan. Pigtas sa aking kamay kasi ang dulas. <laughs> Pulutin na kita. Huwag ka nang ano, huwag ka nang pumalag. Yun. Dulas na naman. Alright, mga kamaster. Shout out, mga kamaster. Fish on na naman tayo ng bangus. Medyo malaki-laki siya. So ito, binitin ko na naman sa puno ng bayabas. Nakawitan siya sa bunganga at saka sa buntot. Ito oh. Yan. Yung buntot oh. Kawitan siya ng taga. So yun, yan. Yun. Kaya hindi siya nakawala. So yun, mga kamaster. Fish on na naman. Bali pang-10 na nating huli to. Ito, kamaster oh. Yan. Yan, mga kamaster, huli natin. Yan ba? <laughs> Ito, yan. So, di ba? Good size na siya, mga kamaster. Ang lakas pumalag. Alright. Tumae na. <laughs> Tumae. <laughs> So yun, mga kamaster. So ito po yung mga nahuli natin ngayon. Kita ko po sa inyo. Ako'y uwi na. Ito po. Yun. So yan, mga kamaster. Yan. Alright. Marami-rami siya, mga kamaster. Bigat. <laughs> Okay.
So yun, mga kamaster, magandang hapon po sa inyo lahat. Tayo po ay pauwi na. At may oras dito ang palaisdaan na aming pinamansingan ngayon. May oras dito, 4 lang ng hapon, alas 4 na. So uwi na tayo. Siya nga pala, mga kamaster, huwag niyo pong kakalimutang i-follow ako sa aking Facebook page, Joel Borosa Isidera, at ipa-follow ko rin kayo. <laughs> At huwag niyo rin pong kalimutan na subscribe ako sa aking YouTube channel, KajoelVlog, and don't forget, pakipindot lang po sa notification bell para updated po sa aking mga upload na mga video. So yun, mga ka-master, tayo uuwi na at ipakikita ko po sa inyo ang aking nahuli na isda. So ito po, konti lang po. Yan. So yun, ito lang. Yan. Oops. Yan lang po, mga kamaster. Yan. So yun. Alright, God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.